Ay, napakalakas nga naman ng ulan dito sa amin. O, ayan, nakita nyo, mamaya maglalabasan na lahat ng mga bata. Ay, ere na pala sila. O, ayan, nakita nyo, mga nagtatakbuhan na at maglalaro dito sa kalsada. Yun nga lamang, napakaraming sasakyang dumaraan. Ay, mga sasakyan na mag-a-adjust sa kanila, pambihira, oo. Pati mga kabataan nga na yan ay paglabasan na isa-isa. Basta pag umuulan dito sa amin sa loob, naglalabasan ang lahat ng mga kabataan. O, di ba na-enjoy nila ang kanilang buhay. So, ayun, pati nga ako, nakiligo na rin. Ay, napakalamig ng tubig. Diyos ko naman, ang patak ng ulan, napakalamig. O, ayan, syempre, magpipiling bata nga tayo at makikisali sa kanila. Kaya eto, ako'y maliligo na. O, ha, diba? Dito lang naman ako sa harap ko. Yung binuhusan nga ako ng tubig ng jowa ko. Ay, napakalamig galing ref. Pambihira, oo. Pero syempre, i-enjoy natin ang ulan dito sa labas. Minsan lang yan. Nung bata nga ako, madalas ako naliligo sa ulan. Eh, may nag-aaya pa nga sa akin, tumawag. Si Lenlen, shout out, pasensya na at hindi ako nakasama sa iyo dahil may bisita kami. Dumating ang mga pamangkin ko at inaaya ang kulas ko umuwi ng Baliwag, kaya naman ako hindi makaalis. Ito nga kulasa ko ay inaaya ko maligo. Ayaw, napakaarte, nagpupumiglas, pero gusto naman. Nakita niyo naman, oh, kung ano-ano ginagawa. Ayun, pumasok. Tapos gusto pala ay magpayong habang umuulan. Ahay, anong klaseng ligo ang ginagawa ng kulasa ko? Gusto yung nakapayong. O ayan, nakita niyo ang daming bata naglalabas. Nakakatakot nga lamang kung kailan naman umuulan, napakarami sasakyan dumaraan. O, di ba? Sarap pa! O, naalala ko nga nung ako'y kabataan pa. Kasama ko mga pininsan ko at mga kapatid ko, kami naliligo sa ulan doon sa likod namin. May bukid at saka merong fish pond. Doon kami sa fish pond at nagpapadulas sa may putik. Ayun nga pala ang jowa ko, kasama ang kulasa, naliligo na rin. O, di ba? Nag-e-enjoy kami sa labas. Dito lang naman yan sa tapat ng tindahan namin at sa harap ng bahay. At ayan ang mga kabataan nga na yan. At ako'y nakikisayaw na nga naman dyan. At hindi pa ako pinidyo ng anak ko na nabuhusan ng sayaw. <laughs> O, ayun yung kulasa ko naman, napakamema. Dito naman pala talaga nagpayong. At yung jowa ko naman, napura takbo. Napakaraming dumadaang sasakyan. Eh, napakalakas ng ulan. Baka mamaya madisgrasya. O, ha? So, ayun na nga. At maya-maya ako ay papasok na at nalalamig na ako. Oo, ang sarap talagang maligo at masarap maging piling bata dito kasama ng mga kabataang naglalaro sa kalsada. So, yun lang. At maraming salamat.